Hello guys, ikaw ba ay isang kalukadidang or ikaw ba ay may kalukadidang or kabit? Hello guys, so ang topic natin for today, mga rules or mga patakaran na dapat mong sundin, dapat mong gawin para maging maayos ang iyong pinaggagawang kalokohan. So, kung nakaka-relate ka, kung isa ka sa mga ganito, panoorin mo ang video na ito. So without further ado, so eto, diretso na tayo sa mga panuntunan, mga reglamentos na dapat mong alamin para maging smooth sailing ang iyong pinaggagawa bilang isang kalukadidang or kapag ikaw ay may kalukadidang. So, at number 1, ito, yung kapag tinawagan mo siya at bigla niyang pinatay or cancel ang iyong tawag. Huwag na huwag mo nang uulitin. Pasalamat kayo at nagbibigay pa ako ng mga tips, okay? So, alam mo kasi kapag hindi niya sinagot yung tawag mo at siya ay nag-cancel or in-off agad niya yung call mo, malamang sa malamang na kasama na niya ang kanyang asawa or ang kanyang partner, okay? Kaya para maging safe ka, huwag mo nang ulitin yung call na attempt mo, okay? Magtiis-tiis ka naman. Hayaan mo muna siya. Kasi kapag natuklasan ng partner niya yung kalokohan niyo, yari na. Stop na ang kahibangan niyo. So, ayan po, ang number 1. Number 2, eto, huwag na huwag kang magpicture na kasama siya. So, kung gusto mong maging maayos ang ginagawa nyo, huwag na huwag kayong magpicture. Ikaw man yan o pati siya. Huwag kang pumayag na may mga picture na nangyayari sa inyong dalawa. Kasi sa panahon ngayon, nako, ang mga picture na yan, hindi mo alam kung hanggang saan yan makakarating, okay? Maaring kapag nagkakalabuan kayo ng kalukadidang mo na yan, gagamitin pa niya yan para i-blackmail ka. Maaring may mga ganyang mangyari kapag nagkakalabuan na kayo. So, delicates na ang buhay mo kapag ganyan. Kaya para maging maayos ang buhay mo, huwag na huwag kayong mag-picture-picture, okay? So, ayan po, ang number 2.
Number 3, eto, yung huwag na huwag kayong mag-post na kayong dalawa sa SOCMED. So related ito sa picture-picture. Huwag na huwag kayong mag-post sa SOCMED na magkasama kayo kahit anong account pa yan. Kasi ang SOCMED ay public yan. Marami at siguradong meron at meron niyang malulusutan at makita ng mga nakakakilala sa inyong dalawa. Yari kayo kapag ganyan, okay? So, yung mga tips na ito, tandaan nyo para yung mga pinaggagawa nyong kalokohan ay magtatagal. Galingan nyo. Tiis-tiis na lang kayo na nagkikita na lang kayo, kaysa naman matuklasan pa ang mga kalokohan nyo, okay? So, ayan po, ang number 3. Number 4, eto. Kapag umuwi na yung kalukadidang mo, umuwi na siya sa kanyang partner, huwag na huwag kang mag-text or mag-call, okay? Hayaan mo na siya muna ang tatawag or magte-text sa'yo, okay? Alam mo kung bakit? Kasi siguradong pag-uwi niya ay andun yung kanyang partner, di ba? Kaya mag-ingat ka, huwag kang atat. Mag-antay ulit ng panahon or araw na magkikita kayo. Tiis-tiis naman, okay? Hayaan mo muna. Kasi hindi mo naman siya pag-aari eh. Nakikihiram ka lang. Kaya hayaan mo muna siya doon sa kanyang partner. At darating din yung oras para sa iyo na masolo ulit siya. O, di ba? O, pasalamat kayo at may mga tips pa kayong nakukuhang ganito. Okay? So, ayan po, ang number 4. Number 5, eto. Kapag tumawag siya, sagutin mo. Pero huwag na huwag ka munang magsasalita. Makiramdam ka muna. Alam mo, maaring natuklasan or pinakialaman ng partner niya ang kanyang cellphone. Tapos eto, tatawag na siya sa'yo. Kaya kapag sumagot ka agad-agad at yung partner niya ang nasa kabilang linya, yari ka ngayon. Natuklasan na ang kababalaghan ninyong ginawa. Kawawa naman yung partner niya. Baka bubugbugin niya na yon o kaya mag-aaway, sasaktan na na yon, di ba? So kapag ganon, huwag kang agad-agad magsalita. Intayin mo na siya ang unang-unang magsasalita, okay? Kapag walang nagsasalita, ibig sabihin, ibang tao yun, hindi yung labi-dabi mo, okay? So ayan po, ang number 5.
Number 6, huwag na huwag kang makipagkaibigan sa mga kaibigan niya. At ganon din siya. Huwag na huwag kayong makikipagkaibigan sa mga kakilala ng bawat isa. Alam mo kung bakit? Kasi kapag ganon, siguradong yung mga pinaggagawa niyo ay makakarating at makakarating kung saan. Okay? At siguradong malalaman yan ng mga taong partner nila. Okay? Kaya yan ang dapat mong iwasan. Kasi nga, puro kalokohan yung pinaggagawa niyo. Sigurado ka ba na yung mga kaibigan mo at kaibigan niya ay pabor sa ginagawa ninyo, di ba? Malamang ang mga yan or yung iba, ayaw. At sigurado yan, magsusumbong yan. Okay? So, ayan po, ang number 6. Number 7, ito yung kapag umuwi na yung kalukadidang mo or hindi pa kayo nagkikita, huwag na huwag ka munang magte-text ng mga tungkol sa pinaggagawa nyo or tungkol sa mga love, love. Love, honey, darling, mahal ko. Huwag na huwag kang mag-text ng mga ganon, okay? Para safe kayo. Kasi siguradong magkasama sila or baka yung cellphone ay nasa kanyang partner kasi maaring yan ay makikita ng kanyang partner. Okay, kawawa naman yung partner niya. Masasaktan siya sa pinaggagawa niyo kasi matutuklasan niya ang mga kalokohan na yan, di ba? Be kind naman always, di ba? Magtiis-tiis din kapag may time, okay? So ayan po ang number 7. Number 8, umiwas ka. Huwag na huwag kang pumatol sa mayroon ng nagmamay-ari, okay? Kapag alam mo na na yan ay may sabit, meron na yang karelasyon, siya at ikaw, huwag na huwag na kayong pumatol, okay? Kung single ka, single ang hanapin mo. Kung ikaw na ay may sabit, marunong kang makontento, okay? Huwag kang manira ng relasyon ng iba. So, kung ano ang kay Juan, kay Juan lang yon. Kung ano yung kay Maria, kay Maria lang yon. Kaya huwag na huwag kang mag-a-attempt na makikisawsaw kasi hindi yan sawsawan, okay? Kung gusto mong payapa ang iyong buhay, huwag kang pumasok sa ganyan. Pero kung gusto mo ng gusot, ng gulo, ng problema, aba, sige lang. Go! Okay? So, ayan po, ang number 8. So, ayan po ang iilan sa mga rules, mga dapat mong gawin kung meron kang kalukadidang or isa kang kalukadidang. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.